So sa lahat ng ating mga kababayan na nagtatrabaho sa bahay o sa labas ng bahay, mag-iingat po tayo lagi dahil hindi po natin alam kung ano ang magiging kahihinatnan natin o ano ang magiging dahilan para tayo ay mapahamak. So katulad ni kabayan natin na napumanaw dahil lang sa suffocation, naway alamin muna natin ang ating mga gagawin bago tayo. Magandang araw sa ating lahat, lalong-lalo na dito sa mga nagtatrabaho sa Middle East. Nagtatrabaho ka man sa bahay o sa labas ng bahay. Isang malamig na malamig na malamig na umaga sa ating lahat. So dumating na sa bansa ang ating kababayan na pumanaw dahil sa suffocation sa Kuwait na si Jenny Alvarado. Malungkot na balita ito sa kanyang pamilya at mas lalo pang pinalungkot dahil ibang bangkay ang dumating sa pamilya nito. Ito ang katawan o labi ng kanyang kasamang Nepali na nasa Kuwait na pumanaw din dahil tatlo silang nasuffocate nung araw na yon. Nagulat ang kanyang mga kapamilya na ibang bangkay pala ang kanilang iniiyakan nang dumating ito sa bansa. So nasa airport pa lamang sila ay naghihinagpis na ang kanyang mga kapamilya, subalit nang buksan na ang cargo ay iba pala ang katawan ang nandoon kundi ang kanyang kasamahan na Nepali na isa rin sa nasawi sa suffocation sa Kuwait. So hanggang ngayon ay inimbestigahan pa ang pangyayari at ipinangako ng OWWA o ng DMWD na mauuwi sa pamilya niya ang labi ng ating kababayan na napaslang o nasawi dahil sa suffocation dito sa Kuwait. So si kabayan ay namatay kasama ang tatlo niyang kasamahan sa trabaho na dalawang Nepali. Ang suffocation na nangyari ay ito lamang ay dulot ng isang coal. Ang coal na ginagamit dito pang amoy yung tinatawag dito jamar o ano ba yung tawag dito? Basta palagi itong ginagamit dito sa Middle East para maalis yung mga masangsang na amoy o di mga kanais-nais na amoy. Pampapabango, ika nga nila, natural perfume. Dahil gawa ito sa isang uling. Di ko alam kung paano nangyari na nasawi sila dahil lang sa suffocation. Dahil dito sa amin is araw-araw naman namin ginagamit yung ganyan. At okay naman siya. Pwera na lang kung may kung ano-anong nilagay doon na nakasanhi ng hindi nila paghinga. So sa lahat ng ating mga kababayan na nagtatrabaho sa bahay o sa labas ng bahay, mag-iingat po tayo lagi dahil hindi po natin alam kung ano ang magiging kahihinatnan natin o ano ang magiging dahilan para tayo ay mapahamak. So katulad ni kabayan natin na napumanaw dahil lang sa suffocation, naway alamin muna natin ang ating mga gagawin bago tayo gumawa. O alamin muna natin ang mga kahihinatnan dahil mahirap na mabawian ang buhay dito sa lugar ng mga dayuhan. So nakikiramay tayo sa pamilya ni kabayan na si Jenny Alvarado at naway sana maiuwi na sa kanyang pamilya ang kanyang totoong labi o totoong bangkay dahil napakahirap nito na ibang ibang dumating sa kanila at hindi pa alam kung nasaan ang kanyang katawan. Maaaring nandoon pa sa Kuwait, umaaring umabot na rin ito sa Nepal. Naway sana hindi mangyari. So, yun, malamig na umaga ulit sa ating lahat. Maraming salamat.